Balita mula sa lalawigan ng Kalinga, nasugatan ang isang security guard matapos sa barilin ng dalawang magkaangkas na riders kahapon sa Bulanao, Tabuk City, Kalinga. Kinilala ng Tabuk City Police ang biktima na si John Felix Bugoen, trenta y dos, security guard ng isang fast food chain. Ayon sa Tabuk City Police, ang biktima ay nakaduty sa fast food nang uh, lapitan naman ng dalawang suspect na sakay sa isang X R M motorcycle bandang alas tres singko na madaling araw. Tinanong umano ng dalawang rider sa security guard kung bukas ang uh, fast food at ang sabihin na sarado ng establishmento, bigla siyang binaril ng back rider na nakasuot ng itim na jacket na may hood. Tinamaan ang biktima sa kaliwang hita at uh, kaliwang bahagi ng puwet at kaagad na naisugod sa pagamutan. Mabilis naman tumakas ang uh, mga suspek at ngayon tinutugis ng pulisya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado ang dalawang drug pusher sa magkahiwalay na drug buy-bust operation ng kapulisan sa Davao City. Unang naresto sa Buhangin Police Station si alias Dines pasado alas singko singko ng hapon sa bahagi ng Trinity Avenue, Barangay Cabantian, Buhangin District. Nakuha sa kanyang posisyon ang zero point seven five grams na may street value na five thousand pesos, habang ang pangalawa naaresto pasado alas sais diyes ng gabi sa Farland Extension, Barangay Dumoy, Talomo District. Ayon sa report ng Toril Police Station, nakuha sa posisyon ng suspect na si Dennis Guarin Cuano alias Sapon ang shabu na may street value na four thousand six hundred pesos. Sa ngayon, nakakulong na ang dalawang suspect at naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula sa Aksyon Radyo Davao, June Soter para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Sa pangunguna ng mga lokal na opisyal, isinagawa sa Naga City ang paggunita at pag-alala sa ikawalumpu't walo na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution kahapon, araw ng Linggo. Pinangunahan ito na mismo ng alkalde ng lungsod na si Mayor Nelson Legacion kasama ang ilang mga ahensya ng gobyerno katulad ng Philippine National Police, Department of Education at National Historical Commission of the Philippines. Ayon kay Mayor Legacion, mahalagang isabuhay ng mga Bicolano at Pilipino ang nangyari noong EDSA one Revolution dahil sa nagpakita lamang ito ng, um, na may kapangyarihan at uh, karapat-dapat na masunod ang taong bayan. Nagkaroon naman ng, ng uh, pag-alala sa seremonya sa monumento na nagpaalala naman ng People Power Revolution. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo.
Sama-sama tayo, Pilipino!
Personal na dumalo si D I L G Secretary Benhur Abalos sa hearing sa R T C Lingayen sa kasong isinampa nito laban sa taong gumamit ng kanyang pangalan. Kasong estafa, spoofing at identity theft ang isinampa ng kalihim laban sa akusado na si Edison Samson Montialto alias Larry Abalos na nagpapakilala umano ng Chief of Staff ni Secretary upang makapangikil ng pera sa ilang mga public officials. Ayon kay Abalos, ilan sa mga naging biktima ng akusado ay dalawang gobernador at isang mayor. Mahalaga niya ang hearing na ito lalo't ito ay ang unang kaso na naipile nila sa husgado. Dagdag pa ng kalihim na nagsimula ang modus ng suspek noong pang-Oktubre na nakaraang taon, kaya't nang maiparating sa kanya ng na biktima ay agad bumuo ang D I L G at P N P ng team hanggang sa matunto ng suspek mula sa bayan ng Lingayen at naaresto ito noong December seven ng nakaraang taon. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpapatuloy naman ang pamamahagi ng D S W D ng cash assistance o tinatawag itong emergency cash transfer sa Northern Samar sa mga residente na apektado ng pagbaha dahil sa shoreline noong buwan ng Nobyembre. Noong February twenty-two, nasa one hundred fifty-three million na ipinamahagi ng D S W D Region eight sa ongoing distribution ng E C T o Emergency Cash Transfer. Mahigit naman sa fifty thousand na pamilya mula sa sampung mga bayan sa lalawigan ng Northern Samar ang nabigyan na, kabilang dito ang mga bayan ng Lavezares, San Jose, bayan ng Palapag, Allen, Bobon, Gamay, Lapinig, Mapanas, Rosario at Lope de Vega. Nagpapatuloy pa rin ang pamamahagi at ngayong araw ay naka-schedule naman sa nasabing payout ang bayan ng Catarman. Kung matatandaan, inatasan ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na magpatuloy itong distribution ang nasabing ayuda upang masigurado ang early recovery at rehabilitation ng mga apektadong pamilya. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.